Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo dose, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, sa ilalim ng napakagandang flower moon, maaari mong maranasan ang ilang balakid sa iyong landas. Habang patuloy mong tinatahak ang mga layunin mo sa buhay, natural lamang na makaramdam ng kaunting pagkadismaya kapag ang mga bagay ay hindi sumusunod sa maingat mong inihandang mga plano. Kapag nahaharap ka sa mga hindi inaasahang hadlang, subukang huminga ng malalim, hayaan ang iyong sarili na tumigil saglit, at alalahanin na ang kakayahang maging flexible ay isang regalo. Isang regalo na nagbibigay daan upang matuklasan mo ang mga bagong landas na hindi mo napansin noon. Ang kahalagahan ng kakayahang mag-adjust ay hindi maikakaila, lalo na para sa isang taong masigasig at determinado tulad mo. Minsan, ang mga hindi inaasahang balakid ay hindi lamang mga sagabal kundi paanyaya rin ng universo na tingnan ang ibang anggulo, baguhin ang estratehiya, at hanapin ang kasagutan sa mas malalim na paraan. Sa gitna ng pagkadismaya, tanungin ang sarili, ano ang itinuturo sa akin ng sitwasyong ito? Dahil ang bawat pagkaantala ay may dalang aral na maaaring magbukas ng pinto sa mas mainam na pagkakataon kaysa sa orihinal mong plano. Habang ang emosyon mo ay mas malalim kaysa karaniwan, maaaring umusbong ang mga damdaming matagal mo nang itinatago. Maaaring maramdaman mo ang pagbangon ng mga lihim na hangarin at mga damdaming matagal nang nakaimbak sa pinakaloob ng iyong puso. Minsan, ang mga ganitong emosyon ay may dalang kapangyarihan na baguhin ang takbo ng ating mga desisyon, lalo na kung may kasamang matinding paghanga o damdamin ng pagkakagusto sa isang tao. Maging maingat sa mga interaksyong pinapasok mo sa araw na ito. Ang kapangyarihan ng damdamin ay maaaring magtulak sa iyo sa mga koneksyong puno ng kahulugan, ngunit kailangan mo ring bantayan na hindi ka malunod sa emosyon at mawala sa balanse. Sa paglalakbay mo ngayong araw, napakahalagang maging matatag ang iyong koneksyon sa iyong sarili, sa iyong pangangailangan, hangarin, at mga personal na limitasyon. Ang damdamin, bagamat may hatid na lakas, ay dapat ding pakitunguhan ng may kabuuang kamalayan. Huwag hayaang lamunin ka ng bugso ng damdamin. Sa halip, gamitin mo ito bilang gabay upang higit mong maunawaan ang iyong sarili, at upang makagawa ka ng mga desisyon na nakaugat sa katotohanan at hindi lamang sa pansamantalang emosyon.
Ngayon din ay may bahid ng kalikutan at kapilyuhan ang enerhiya na umiikot, kaya't imbitado kang subukan ang isang bagay na bago, kahit sandali lamang. Maaaring ito ay isang simpleng pagpapasya na lumabas ng bahay para maglakad-lakad, makipagkwentuhan sa isang matagal ng kaibigan, o gumawa ng bagay na hindi mo karaniwang ginagawa. Ang pagyakap sa ganitong uri ng kasiyahan ay may kakayahang gisingin muli ang iyong pagkamalikhain at pagkamangha sa mundo. Sa ganitong mga simpleng sandali, muling bumabalik ang sigla mo, at napapaalalahanan kang may kagandahan sa simpleng pagtawa, sa mga hindi inaasahang pagkikita, at sa mga pagkakataong pinipili mong maging totoo sa iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na kasiyahan sa buhay ay hindi palaging matatagpuan sa matataas na tagumpay o malalaking hakbang. Minsan, ito ay nasa mga maliliit na tagpo, sa isang sulyap ng sinag ng araw, sa tahimik na oras ng pagninilay, sa tawa ng isang mahal sa buhay, o sa simpleng kasiguruhan na ikaw ay sapat at mahalaga. Pumili ka ng gawain ngayong araw na magpapasaya sa puso mo, tulad ng paglilinis ng isang bahagi ng bahay na matagal nang hindi napapansin, pagtatanim ng halaman, pagsusulat sa iyong diary, o paglikha ng isang sining na walang halong pag-aalala kung maganda ito o hindi. Ang mahalaga ay ang layunin mong kumonekta sa sarili mo at sa mundong nakapaligid sa iyo. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay mapusyaw na lila, isang kulay na sumisimbolo sa karunungan, spiritual awareness, at tahimik na lakas. Isuot mo ito o gamitin man lang bilang inspirasyon sa mga bagay na pipiliin mo, upang ipaalala sa iyong sarili na ikaw ay konektado sa mas mataas na layunin at sa mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ang maswerteng numero mo ay pito, labing isa, at dalawampu't apat. Ang mga numerong ito ay nagsasabi ng espiritual na paggising, matatag na paninindigan, at koneksyon sa pamilya o mga mahal sa buhay. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang pagsulat, pagsusulat ng journal, liham, tula, o kahit simpleng listahan ng mga bagay na pinasasalamatan mo. Ang gawaing ito ay hindi lamang nagpapalakas ng damdamin, kundi nagpapalawak rin ng iyong pangunawa sa sarili at sa buhay. Sa kabila ng mga emosyong bumabalot sa iyo at sa mga hindi inaasahang pangyayari, tandaan mong taglay mo ang lahat ng kasangkapan upang matuloy ang iyong paglalakbay. Ang flower moon ay nagsisilbing simbolo ng pag-usbong at pagbabago, at gaya ng isang bulaklak na dahan-dahang bumubuka sa liwanag, ikaw rin ay nasa proseso ng pagbubukas sa panibagong yugto ng iyong buhay. Hayaan mong ang kagandahan ng paligid at ng sarili mong puso ang magbigay liwanag sa direksyong tatahakin mo. Panghawakan mong buo ang tiwala sa sarili. Ang iyong lakas ay hindi lamang nasa iyong disiplina at sipag kundi pati sa iyong malalim na pakiramdam at pakikipag-ugnayan sa iyong emosyon. Sa bawat pagkakataong ikaw ay nagiging totoo sa iyong sarili, ikaw ay isang hakbang na mas malapit sa pagiging buo at tunay na masaya. Magtiwala sa iyong intuition, isa itong regalo na kadalasan ay mas tama pa kaysa sa mga naririnig mo sa paligid. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng ilang minuto para sa katahimikan. Ipikit ang mga mata at magpasalamat.
Sa kabila ng lahat ng nangyari, maging ito man ay puno ng damdamin, paanyaya ng pagbabago, o panandaliang kalituhan, naging matatag ka. Ang bawat pagsubok ay isa ring paalala na ikaw ay lumalago. At sa tuwing pinipili mong magpatuloy, sa kabila ng takot o pag-aalinlangan, pinapatunayan mong ikaw ay may kakayahan, may katatagan, at may puso. Magpahinga ka ngayong gabi na may ngiti sa labi, dahil alam mong sa gitna ng kaguluhan ay natagpuan mo ang panloob mong kapayapaan. Bukas ay panibagong araw na naman, isang pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay, mas masaya, mas matalino, at mas buo. Naway magsilbing gabay ang araw na ito sa patuloy mong paglago, Capricorn. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.